No, gaduwa-duwa pa ko bala kon padayon ko ni akong pagka-vlogger. Daw puro na naman tanan vlogger. Pero sa mga trending. Ambalang-bala man sila nga vlogger na lang kuno tanan. Daw daw wala na sila himuon. Sino man abi ma uh, sina, no? Daw nadulaan na mo gana sige vlog daw. Daw hindi ko makadesisyon kung padayon ko pa niyang pag-vlog ko mo. Mag-vlog pa ko ayan. Hindi na guro ah. Pero sino, pungko-pungko na lang ang brata, hindi na ta mag-vlog-vlog. Daw wala na dugay. Sino man abi malantaw sina sang vlog, no? Wala man sabi mo i-content. Tapos, base may mga basher naman ko. Madamo naman akong basher. Di daw hindi ko na guro kaya ang basher, no? Pero subong daw wala pa man, pero base dason mga basher, hindi ko kaya bilang basher ako. Nuan, ipadayon ko pa na akong pag-vlog or hindi na. Daw buligi niyo kung may desisyon. Mapungpungko lang tatay. Storya. Storya wala ka na mao. Pero kung sa totoo lang, do okay man guro pag vlogger, no? Do hindi gid ah. Okay man ayan sa inyo. Ang makaintindi lang sini, hindi, intindihan nyo na lang ah. Ano man, mapadayon ko pa ng pag-vlogger ko. Hindi na guro ah. Duway man ta permi sa mga content kay daw puros na naman tanan content creator. Puro na content creator diri, content creator didto. Ano gid bala tanan? Mga content creator na lang tatanan be. Tapos at oh, ano man. Tapos ang guro ah. Vlogger pa tao. Guro vlogger naman tatanan. Puro na tanan vlog. Vlog diri, vlog didto, vlog didto. Do wala na dugay sa may content. Do sino na lang man ang malantaw sa nabi sang kuan, puro na tatan vlogger. Subong oh. Laba na gali buhok ko, need ko gid gali magpagunting, no. Basi may kilala ka mo na gunting nga libre lang. Taupan nyo ko pagunting. Laba na buhok ko. Pagunting lang ko tani. Nga libre. Hindi ka mo makita libre nga gunting. Tani makalibre man ko ba, no. Amo lang to guro kung ano, i-share nyo lang, share ko lang to sa inyo, no. Damo gid salamat sa inyo, no. Kung masuportahan mo, suportahan mo, no. Thank you gid, God bless.